Karamihan sa atin, ang pagkakaroon ng maliit na tiyan, mapalalaki man yan o babae, ay isa ang pisikal na katangiang ito sa pinakaaasam. Naglalaan ng oras para lamang magkaroon ng abs at matipunong pangatawan. Pero alam mo ba na may isang tribo sa Ethiopia kung saan ang mga kalalakihan rito ay mayroong isang pangarap na inaasam? Ito ay ang pagkakaroon ng malalaking tiyan. Umiinom sila ng gatas at sariwang dugo ng baka at naglalaan ng mahabang panahon para lamang lumobo ang mga ito. Pero bakit nga ba nagpapalaki ng tiyan ang mga kalalakihan rito? Tara na't maglakbay sa kanilang lupain at alamin natin ang kanilang kwento, kultura at tradisyon. Ang mga tribo na kung tawagin ay Bodi Tribe. Ang Ethiopia ay isang lupain na mayaman sa kultura na kanilang napapanatili sa kabila ng kanlurang sibilisasyon. Sa kahabaan ng Lower Omo Valley River sa southern Ethiopia ay nakatira ang isa sa mga ganitong uri, ang Bodi Tribe. Ang mga taong Bodi ay mga agriculturalist at nakikipagkalakalan pa rin sa pamamagitan ng barter system o palitan ng kalakal. Kagaya ng ibang tribo, ang kanilang mga alagang hayop katulad na lamang ng baka ay kanilang iginagalang. Ang kanilang mga baka ay napaka-espesyal sa kanila dahil ang kanilang pagkain ay nanggagaling sa anyo ng pinaghalong dugo at gatas ng baka na tinatawag na concoction. Regular itong inihahain sa mga lalaki ng mga kababaihan mula sa nayon. Ang mga baka ay sagrado sa tribo ng Bodi kaya hindi sila pinapatay. Gumagamit sila ng sibat o palakol at gumagawa ng maliit na butas sa katawan nito na siyang nakakonekta sa mga ugat ng baka upang mailabas at makakuha sila ng dugo at saka muli itong isasara gamit ang clay. Sa ganitong paraan ay nakakakuha sila ng pagkain ng hindi namamatay ang baka. Ang mga hayop kasi na ito ay ginagamit din nila sa ilang mga seremonya, kabilang narito ang kakaibang pagdiriwang ng bagong taon. Sa pagsisimula ng bawat taon, buwan ng Hunyo sa kalendaryong Gregorian, nagdaraos sila ng seremonya na Kael upang markahan ang pagdiriwang ng bagong taon. Ang seremonya ng Kael ay isang kompetisyon para sa mga lalaking hindi kasal. Ang kompetisyon na ito ay kinabibilangan ng pag-inom ng sariwang dugo ng baka. Ang bawat angkan ay mayroong kinatawan at nagtatanghal ng isang lalaki na walang asawa at sa tingin nila ay angkop para sa kompetisyon.
Bago maganap ang paligsahan, ang mga kalahok ay naghahanda sa loob ng anim na buwan. Sa mga panahong ito ay hindi siya dapat makipagtalik at hindi dapat makita sa labas ng kanyang kubo. Sa loob din ng anim na buwan ay patuloy ang kanilang pag-inom ng sariwang gatas at dugo. At ang mga kalalakihan sa tribo na ito ay mayroong isang pangarap na inaasam. Ito ay ang pagkakaroon ng malaking tiyan bago sumapit ang araw ng kompetisyon. Ang pagkakaroon ng malaking tiyan ay isa ding pangarap ng mga kabataan sa tribong ito. Ang ganito kasing pisikal na anyo para sa kanila ay kaakit-akit, lalo na sa mga kababaihan. Ang malalaking tiyan ay simbolo rin ng kasaganaan, kaya ang papalapit na kompetisyon ang kanilang tiyansa para ipakita sa lahat ang malaking tiyan na kanilang pinaghirapan. Sa araw ng kompetisyon, tinatakpan at pinapahida nila ang kanilang mga sarili ng clay at abo at ipinapakita ang kanilang mga kasanayan sa acrobatics. Bilang bahagi ng kompetisyon, tumatakbo sila sa paligid ng mga sagradong puno ng ilang oras habang nakamasid ang mga matatandang hurado. May mga lalaki na nahihirapan na lumakad dahil sa laki ng tiyan. Ang mga kababaihan naman ay nanonood din upang makahanap ng kanilang potensyal na mapapangasawa. Sa pamamagitan naman ng pagsukat gamit ang isang tali o lubid, dito nila pipiliin ang magwawagi sa kompetisyon. Ang may pinakamalaking tiyan ang bibigyan ng titulo na Fat Man of the Year at ang premyo na kanyang matatanggap ay ang habang buhay na paghanga at ituturing siyang bayani ng kanyang mga katribo dahil sa kaniyang dedikasyon. Pagkatapos ng kompetisyon, babalik sa normal na buhay ang mga kalalakihan at pagkalipas ng isang linggo, pipiliin ang susunod na henerasyon ng mga lalaking bodi na sasabak sa susunod na kompetisyon. Tunay na ang kagandahan at pisikal na anyo ay hindi masusukat sa kung ano ang itsura, hugis at laki nito. Dahil kung tradisyon at kultura ng mga taga-Bodi tribe ang pag-uusapan, ang malalaking tiyan na ating ikinukubli ay isa palang kahanga-hangang katangian na dapat mong ipagmalaki.